Pinakamaganda dyan, magharap-harapan kami ng aking source at saka siya. Hinahamon ko si Karla Estrada para malaman na natin kung sino ang nagsasabi ng katotohanan at kung sino ang nag-iimbento lang. Tatlo tayo maghaharap-harap.
Hinahamon ni Cristy Fermin si Karla Estrada na magharap-harap sila kasama ang kanyang source, para patunayan kung sino ang nagsasabi ng totoo sa isyu ng hiwalayan ng KathNiel. Magugunitang sinabi ni Cristy na mismong si Karla ang nagkwento sa kanyang source na hiwalay na ang anak nitong si Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo. Agad itong pinabulaanan ni Karla, dahil hindi umano siya nakikialam sa love life ng kanyang anak. Hindi na ako makikipag-argumento pa. Ang pinakamaganda dyan, magharap-harapan kami ng aking source at saka siya. Magkita-kita kaming tatlo, pahayag ni Cristy, kaya sa panahong ito, hinahamon ko si Karla Estrada. Para malaman natin kung sino ang nagsasabi ng katotohanan at kung sino ang nag-iimbento lang, dagdag pa niya, tatlo tayong maghaharap-harap. Ang problema, sino sa mga sources na pinagsabihan niya, na naghiwalay ang anak niya at si Kathryn ang kanyang naiisip na nakapagparating sa akin ng mensahe. Sa ngayon, ang hindi niya malaman, sino sa mga sources o sino sa mga kaibigan niyang pinagsabihan ang nakapagparating sa atin ng kwento. Sabi ni Cristy sa kanyang online talk show na Showbiz Now Na. Kami na mga manunulat, meron po kaming unwritten rules, na hindi po kami talaga nagda-divulge ng aming source, at talagang hindi namin yan ilalantad ng pampubliko. Pero kung kinakailangan talaga na magharap-harap kami at ipagpipilitan ni Karla Estrada, na hindi siya ang nagsasabi na hiwalay na si Kathryn at si Daniel, doon talaga kami mauuwi, sabi ni Cristy.